Dumami ang mga walang trabaho noong Marso ayon sa Philippine Statistics Authority. Partikular dyan ang mga trabahong nakabilad sa initan gaya sa agrikultura at construction. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Mismong ang may-ari ng gulayang ito ang tumatao sa kanyang pwesto sa Kadiwa Store sa Quezon City. Kinailangan niyang magbawas ng mga tindera at kargador nitong kasagsagan ng El Nino. Naapektuhan kasi ng tag-init ang kalidad ng gulay na inaangkat niya mula Nueva Vizcaya. Menos gastos din lalo't matumal ang bentahan dahil sa init ng panahon.
Ayaw na pong lumabas ng mga customer. Minsan-minsan na lang po sila lumalabas. Nagbabawas po talaga kami ng mga tao namin kasi po yung pong ano, nalulugi naman po kami. Nagkukulubot po lahat, ma'am. Lalo na yung sayote po, madali pong pag nainitan po yan, magkukulubot. Di po ba, ang gusto po naman ng customer, yung maganda ang balat. Pag pangit na po ang balat, hindi na po nila binibili.
Kabilang ang mga tauhan ni Ursula sa nawala ng trabaho ngayong tag-init. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, umabot sa 2 milyong Pilipino ang walang trabaho noong Marso, 200,000 mas mataas kumpara noong Pebrero. Kaya ang unemployment rate umakyat sa 3.9%. Nangyari yan sa gitna ng pagdami ng mga Pilipinong naghahanap ng trabaho. Paliwanag ng PSA, may ilang sektor na hindi na tumanggap ng dagdag empleyado dahil sa epekto ng tag-init. Pinakamaraming apektado sa sektor ng agrikultura, transportasyon at construction. Yan ang mga trabahong bilad sa init.
So yes, they were affected by the El Nino. Related ito doon sa production naman. So syempre pag bumababa yung ating production, yung ating mga operators ay nagbabawas din ng workers.
Pero ayon sa Department of Agriculture, pansamantala lang yan at dadami ulit ang oportunidad sa mga susunod na buwan.
Bukod doon sa makarecover tayo sa weather, nag-tame na yung effect ng El Nino, yung ating mga programa and activities, normally magki-kick in yan second quarter. Yung first quarter, normally kasi nga yan, harvest season yan eh. So pagdating ng second quarter, dyan na uli yung malaking employment sa agriculture.
Dumami man ang walang trabaho, gumanda naman ang kalidad ng mga may trabaho. Yan ang dahilan kaya bumaba sa 5.39 million ang underemployment o yung mga naghahanap ng dagdag raket. Tuloy-tuloy naman ang skills training ng DOLE para tumaas ang tsansang matanggap sa trabaho ang mga Pilipino. Sa isyu ng tag-init, nauna na raw nag-abiso ang ahensya sa mga kumpanya na magkaroon ng tamang ventilation at kasuotan sa trabaho. Nagpayo rin silang i-adjust ang mga break time at dapat may libreng tubig.
Lalo na yung pong nandun nakabilad sa arawan, na saan nakikipag-usap kami sa asosasyon na bigyan nila ng mas kumbinyente na Oras ng pagtatrabaho, itong mga nabibilad.
Ayon naman sa National Economic and Development Authority, patuloy ang pagbuo ng dekalidad at maayos na sahod sa mga trabaho. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.